Hey, what's up guys? You know, napakita ko lang sa inyo itong ginagawang hotel dito sa malapit sa bahay, no? Yan yung perspective view niya. Ayan. Tapos ito na siya ngayon. Actual, ano? Bali ito yung lumang building ng uh, telecommunications. Yan, ginagawang hotel. Update tayo guys once in a while. Makita natin ang progress ng uh, building na to, okay? Bale, ito ngayon yung guys dito sa side na to, no? Makikita. Ayan. Matagal nang ginagawa yun guys. Natitigil lang dahil uh, sa permit yata. Ayan. So, ganda. Ang daming gumagawa dyan. Talagang full full blast na ang ano, paggawa nila. Malamang okay ng mga permit nila eh, no? Kaya ayan. Dinig nyo naman, no? Daming mga makinang ginagamit. Ayan.